Iba din.
Hmm.
Iba magulang. Hirap kumita talaga, no?
Opo, kailangan eh,
Eh, at least kayo kumikita kayo, nagtatrabaho kayo sa tama.
mahal mahal ang bilihin. Oho.
Mas maganda na yun na kumikita tayo sa tama.
Opo nga.
Kaysa naman gumawa tayo para lang may mapait, may, ng hindi maganda, para lang may maipakain sa mga anak mo. Imagine mo, ga- ik- ikaw, imagine mo isa kang magulang, gagawa ka ng hindi maganda sa iyong kapwa.
Opo.
Ang kapalit noon, syempre may pera ka, kumikita ka. Naaano mo, nasisikmura mo.
Mhm.
Ang daming ganyan, di ba? Di ba nga? <laughs> Ang daming ganyan, di ba? Ang daming makaka-relate ng ganun. Gumagawa ng hindi maganda para may mapapakain sa pamilya. Rason ba yun?
Opo nga.
Batayan ba yun? Di ba, no?
Hindi naman po ano, kasi parang kahit ako naman po magulang, hindi parang hindi ko po magagawa yun kasi naisip ko naman.
Di ba? At least, oo. At least,
Kahit ako naman po kakainin ko yun eh.
oo kasi, oo.
Bago ibibigay ko sa anak ko, hindi.
At saka yun yung magiging, ano, kayo yung magiging ah, ehemplo ng mga
Opo.
Opo.
bata.
Makikita po nila.
Maki- makikita, maiisip
Makikita po.
Hmm.
nila, o hindi man nila ma malaman ngayon, pero susunod na araw, 'di ba, malalaman ng mga bata yan.
Kaibigan
Sa tingin mo, magugustuhan kayo ng bata?
Kaibigan Ano, kaibigan pala ni ano.
Eh pag lumaki yung mga bata, ganun din ang gagawin.
Opo, isipin po nila eh, kahit ganun
Oo, kasi siyempre yun ang nakikita sa magulang.
Oo, eh, parang sa tingin nila tama na
pala kasi ano.
Mhm.
lahat. Pag nakikita ng mga bata, akala nila tama na eh, 'di ba?
Opo. Aba, eh, gano'n din ang palang ginagawa ng mga magulang ko, eh, di gano'n ang gagawin ng gano'n.
Oo. So, kailangan din talaga na, alam niyo, gawa tayo ng ma- mas nakakatulong sa isipan natin, sa buhay natin, na mag-grow tayo, na kahit tayo naghihirap, 'di ba?
Okey. Mhm. Oho.
Na kahit tayo naghihirap, at least sa magandang paraan yung pagpapalaki natin sa mga bata. Kasi paglaki ng mga bata, sila din makikinabang ng inyong pinaghirapan.
Opo.
Hmm.